Hi guys, good morning. Andito po ako sa aming bahay dito sa Pasig. Pero wala na po ako dito ngayon kasi lumipat na ako sa bundok. Ay pamana ng aming mga magulang sa aking kapatid. At kaso po uh, talagang masikip na po itong lugar na to kaya napilitan po kami umalis sa lugar na to. At yung ating environment ay hindi na maganda sa mga bata. Masyado mainit, masyadong masikip, wala kang halos maparada na sasakyan dito. So guys, to papakita ko lang kung ano na itsura nito. Ayun, at hindi ko ito na ipipicture sa inyo. So ito ang aming bahay, ang original na bahay namin na naipundar ng aming mga magulang nung araw. Ito po.
Andrew, pakibukas mo yung ilaw.
So ito guys, <laughs> andito ako sa sala. Kaya kita nyo guys, oh, ang dami mga kuwan dito. Pwede nang Pwede na natin lagyan ng konto, mga halaman. Ang sala namin, napakaliit lang na lugar namin. Ito, ito naman yung mga, pasensya na kayo sa mga nakatambak dito. Kasi under kwan po ito, eh, renovation. So ito, uh, papasyal ko kayo. Sa, itutur ko kayo dito sa loob ng aming bahay. So ito po ang dining namin, pero hindi na dining.
Tambak.
Nakita nyo, oh, ginawa ng bodega. <laughs> Ayan, nakatambak. So ito guys, ayan. Ito po yung aming shower room. Hiwalay sa comfort room. Yan, shower room po namin yan. Dito kami naliligo. Doon kami uh, mga maliliit pa nung araw, mga bata pa kami. So ito naman yung kwarto ng isang kapatid ko dati. Yan po. Ayan. Tapos ito, nung ako'y nagkaroon ng problema sa health, eh dito naman ako nag, ah, nag-stay sa kwartong ito. Masyadong memorable itong aking kwarto na to. Kasi ito, kwarto ito ng aking kapatid na nasa Oman, O F W siya. So pinagamit sa akin habang wala siya at dito ako nagpapalakas na aming katawan. So ito guys, nakita niyo naman na wala na yung kwarto. <laughs>
<laughs> O kaya baka ma...
Ba't puro putik?
<laughs> Putik na po yan.
Kasi ito guys, yung boundaries, may mga parang one meter setback lang yan. Wala pa. Siguro mga eighty, sixty. eighty ano. So ayan, ito firewall na to guys. O, hindi naman na kompleto yung pagpa-firewall guys. Kita nyo. Ayan, dating firewall yan. So magpapader kami ng sarili namin. So ito. Ah, kita nyo naman guys kung gaano lang kataas ang kuwan.
Sige.
Ang ceiling. Ah, papakita ko guys. Kaya talagang napakainit dito. Ayan guys, oh. Ayan, maaabot ko na yung bumbilya guys, oh. <laughs> Ayan. At ito naman yung mga original bintana nung araw. Ito si Mavic. Ay, Mavic.
Hello!
Ito yung original bintana natin. Uh, Jalousie. So, mga lumang bahay ito. Nalipat ho kami dito, mga nineteen seventies. Siguro, nalipat ako dito, nineteen seventy-four. Kasalukuyan, elementary ako. Dito kasi ako guys, nagtapos ng elementarya. Dito sa Manggahan, Pasig. So, ayan. Tapos, sino nandito sa kwarto? Si Ilin?
Yes, kuya.
Ay.
Ma.
Ayan, guys. Kita nyo naman. <laughs> Pasensya na kayo, daming gamit. Kasi guys, nagka-problema po ito lugar na to dahil uh, binahabaha na ho ito pagka konting ulan lang.
What?
Kasi po ito lugar namin, naging cut basin. Ito guys, lalabas tayo. So, under construction po ito.
Yung bag mo, kuya.
Ayun. At ito po, <laughs> kita nyo.
Bukas yung bag mo, kuya.
Ang aming uh, bakod, eh talagang tambak na ng mga putik dito at saka lupa. So, ayan guys. Oh.
Kuya.
Ayan oh. Uh, dati, diyan pa kami naghahalaman. Marami halaman ng nanay ko dyan. Ito wala na, puro tambak na guys.
Ngayon po
So, ayan guys. Naalala ko pa itong bike na to, eh, nagamit ko pa nung araw to. Kasi yan, guys, nung nandito pa ang tatay ko, eh, kasalukuyan pang kami nagbabike dyan. May sidecar, gano'n. So ito, <laughs> alam ko, panganay. Ito yung garahe namin. Tapos,
Ang init.
dito tayo, sa labas. Dito po ang aming lugar. So, isang compound. Ayan guys, isang compound dyan. Makita nyo naman guys, yung mga paligid ng mga bahay dito. Kami na lang ang naiwan. So ayan guys, ang aming bungalow nung araw. Nung araw wala pa naman kasi yan eh. Kabi-kabila yung mga original dito nakatira. Ayan, halos uh, talagang babagsak na, mga atip, bulok na. Ayan guys, oh. At malalim. Ito kasing kalsada na to guys, tumaas. So kami naiwan. So halos yung kwan ho dyan, yung flooring namin eh naiwan po yan dahil itong kalsada na to itinaas. Kaya pagka malakas po ang ulan, at dito ang kanal, yan, yung drainage. Kaya minsan nag-overflow, tumatapon dyan sa loob, nagiging cut basin po kami dyan sa loob. Hanggang sa maipon, at pag malakas na malakas ang ulan, eh talaga po papasok na sa sala namin. Kaya tayo guys, hindi namin talagang pa-renovate.
So yan, paunti-unti. Kasi yung unang napagawa namin guys, yung bahay namin naman sa probinsya. Yan, punta tayo dito. Ayan po yung property. Ito lang, uh, corner, uh, sa corner ho kasi kami. Dapat po itong kalsada na to, labas po yan eh. Ang problema ho dyan sa mga kapitbahay, eh naharangan na. Kasi ito tagos to do sa may main ng Magsaysay. Eh wala na, nawala na sa planning. Kaya nagkaganyan na guys. So ito guys, yung aming pinagagawa ngayon. Itataas po ngayon yung flooring at saka gagawin pong uh, design po dito hanggang third floor. So for the meantime, ito po yung poste.
A few moments later.
Ayan po. Sa taas. Ayun. Kita nyo naman, oh, kami na lang naiwan dito guys sa mga renovation. Karamihan po, nagpa-renovate po ng bahay nila. So talagang cut basin guys ang nangyari dito. Kawawa naman kami. So kita nyo naman po, itong kalsada. Yan. Eh, pagdating sa amin, malalim. So lahat ng tubig ipon sa loob. At pagka-continuous ang ulan, ayun, talagang one, ah, ito pala mga poste. Ilang poste na itong naitayo nyo, sir?
Lima kuya kami?
Pagmula sa dulo?
Ano po?
Lima yan?
Ano po?
Parang apat lang tingin ko ah.
Lima po.
Ah, lima. So, saglit ah. O, so, ayan.
Sayang.
Ayan guys, oh. Ah, nakita nyo naman guys, wala pa isang metro yung mga space namin sa mga paligid. Yan, paikot. Kasi dati, yung mga magulang ko, mahilig sila mag-alaga ng kuwan, nagpiggery sila dito. Kaya, nung araw kasi wala namang masyadong bahay dito. Kaya, napag-iwanan na. So, ito po.
Sayang.
Limang poste. Tapos sa gilid, inuumpisahan nyo na yung pa, ganon.
Ano po?
Tapos, isusunod nyo sa gitna.
Papunta po po sa kabilang kanto na po.
Kanto, tapos kanto, kanto.
Gitna.
Kanto, tapos papunta kami ganun.
Dito.
Hmm. Para maano po yung biga.
Mabuhusan na. Ayan. Yan pala ang balak nila. So, ayan guys. Ayan po.
Sarap. Dito ako natambay pag tanghali ng ganito.
So, napakainit guys, di ba? At uh, talagang mainit sa amin, lalo na ngayon, sobrang init.
Sayang.
Talagang makukuhan ka dito, maatake ka ng kuwan dito.
Ano?
Uh, heat stroke kasi uh, sobrang init. Tapos ang ceiling mo eh halos dikit pa. Mababa, dikit sa yung bubong, yung yero guys, dikit sa Uh, ceiling. Kaya wala wala na talaga labasan ng init. Guys, uh, dito na uli ako kasi mainit sa labas at uh, hindi kinaya ng cellphone ko, nag-overheat. So uli, uh, ito, uh, teka.
Yung higaan lang, kuya.
So
<laughs>
ayun guys, uh, yan si Mabi, ang aming uh, hello Mabi.
Hello!
So siya po yung umiintindi dito sa aking kapatid, ang bunso. So hipag po siya ng aking kapatid na babae na nasa Oman. So uli guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa panonood at siguro uh, abang-abang na sa mga susunod ko pang ipopost at saka iba-vlog sa inyo. So hanggang dito na lang po at magandang tanghali. Bye-bye!